Ayan mga boss, magandang tanghali sa inyong lahat mga boss. Ayan. Ito pa lang pinakang septic tank natin dito mga boss is ayan, nalagyan na natin ng pinakang partition dito sa may gitna. Dalawang box na siya mga boss. Ayan, i-continuous lang natin to mga boss. Bali, asintadahan pa natin yan ng kalahating hollow blocks pa yung asintada nito. Nag-a-apply na pala tayo dito mga boss ng primer wall natin tsaka sa may pinakang slab natin mga boss. Tapos yung tiles natin dito mga boss sa first floor, ayan, continuous na natin tong tiles natin dito. Dito. Tapos yung hagdan natin dito mga boss, ayan. Continuous na rin natin yung paglalagay ng mga step mga boss. Yung mga doorknob pala natin mga boss, isa ini-install na rin natin. Lahat ng pinto mga boss, i-install na natin yung pinakang mga doorknob natin.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes.
Ayan mga boss, nakabitan na pala natin ng doorknob tong isang pinto natin dito sa master bedroom. Ganitong type yung doorknob na kinakabit natin mga boss. Ayan, saktong-sakto siya mga boss. Ito naman yung kakabitan natin mga boss, yung dalawang pinto natin dito sa papuntang terrace tsaka dito sa kabilang kwarto. Ayun, share ko na lang rin ulit mga boss sa mga ayun, sa mga wala pa ring idea sa pag-install ng doorknob natin. Lalo na pag ganito mga boss, wala pa siyang butas ng paglalagyan. Pero ito mga boss, made to order. Pwede mo nang pabutasan sa kanila to mga boss. Hindi ko lang alam kung may charge ba o wala kapag nagpabutas nito. Pero ito kasi mga boss is hindi na natin pinabutasan kasi nga ayun, pinadeliver na kaagad natin ito kahit wala pa siyang butas. Kaya tayo na lang yung magbubutas mga boss. Install pala mga boss ng doorknob. Ganito yung ginagawa natin. Magmula mga boss dito sa flooring, yung doorknob natin is 1.10 meters. Yung pinakang magiging gitna ng doorknob natin. Ayan, ito na, ginuhitan na natin. Bali, ito, nasa 1.10 meters. Ito siya mga boss. Ayan, 1.10 10 meters na ng pinakang doorknob natin yan mga boss. After natin yan mga boss, mga guhitan, bubutasan naman natin to mga boss. Ayun. Ang tanong mga boss is gaano ba kalayo yung pinakang distansya ng butas natin tsaka yung dito sa may ilalim. Kaya kailangan kasi yan mga boss is saktong-sakto dun sa butas para yung doorknob natin is madali nating mai-install para hindi na tayo mahirapan. Ayan. Pag-open natin mga boss na itong doorknob mga boss sa box, may makikita tayo mga boss na manual. Ayan, ganitong itsura mga boss na manual. Ayan, nakalagay dito kung paano i-install yung pinakang doorknob natin. Tapos dito mga boss, may makikita rin tayo na ganitong pattern. Ayan, kung makikita natin may ganito. Etong kung nakikita natin, etong pinakang naka-hide na black, tapos may pinakang bilog sa gitna. Dito ito yung pinakang magiging butas ng pinakang pinto natin. Ayan, tapos dito yung pinakang side ng pinto natin. Ayan, pakita ko sa inyo mga boss. Tanggalin na natin. Natin to mga boss, ika-cut natin to mula hanggang dito. Kung napapansin nyo yung guhit na straight na yan, ika-cut natin yan sa dulo, tapos hanggang dito rin mga boss sa dulo nito. Bali ganito na siya mga boss, pinutol na natin. Bali sinagad natin yung putol dito. Yun nga, yung guhit na yon sinagad natin dito. Tapos itong kabilang side, ayun rin yung guhit sa gitna nitong pinakang bilog natin. Tapos ang mangyayari mga boss, kung napapansin nyo itong guhit na itong dalawa na to, itong nasa left side na guhit, itutupi natin to mga boss, itong pinakang papel natin, itong pinakang guide. Ayan, bali ganito na siya mga boss, nakatupi na. Ayan, kung mapapansin natin, nakatupi na siya. Tinupi natin yun sa may pinakang left side na guhit. Tapos pagdating dito mga boss, is yung tinupi natin, ilalagay natin dito mga boss sa may kanto. Ayan, kung napapansin natin, ilalagay natin dito sa may kanto. Ayan, tapos mga boss, ay yung etong pinakang guhit na to sa gitna ng bilog, itatapat natin ngayon dito sa guhit. Dito sa guhit na ginawa natin. Ayan mga boss, iniskwala natin tong guhit na to. Mula dito sa kabila hanggang dito sa may kabilang side. Bali naka-eskwala yan. Ayun, itatapat na natin to mga boss, itong pinakang guide natin. Ayan. Kumbaga itong guhit na to, itatapat natin. Ayan. Ayan, nakatapat siya dapat yung guhit na yon sa gitna na itong guide natin. Tapos, dito sa kabila mga boss, ayan, kung mapapansin natin, ayan, itatapat din natin itong pinakang guhit na to.
Ayan, dito sa guhit na sa gitna. Bali, ganito na yung kakalabasan niya mga boss. Ayan. Pagkatapos na natin mga boss, itapat yan dito, yung mga guhit niya, dito sa may pinakang gitnang bilog na to. Kung napapansin niyo yung gitnang bilog, dyan natin ngayon lalagyan ng mark yan mga boss. Lalagyan natin ng mark. Lalagyan lang natin ng mark na ganyan mga boss, yung tuldok lang, kahit ano, lapis, ballpen. Lalagyan natin ng mark. Tapos yung dito sa kabilang side mga boss, ito, kung mapapansin natin, yung may bilog naman na maliit siya mga boss, kung mapapansin natin. Ito namang bilog na nasa left side, yung nakagitna dito mga boss sa may pinakang kanto ng pinto natin. Yun naman mga boss yung lalagyan natin ng mark, itong nasa gitna na bilog na to. Ayan mga boss. Pagkatapos natin mga boss lagyan ng mark, kung mapapansin natin, ayan, ito na yung mark natin. Tapos dito mga boss sa may pinakang side, ayun, kung mapapansin natin, yun din yung mark. Ayan, nasa gitna din siya. Nakagitna. Bali dito natin mga boss, itatapat yung pinakang bubutasan natin. Bali dito yung magiging butas natin. Tapos dito rin yung magiging butas natin. Sa pagbubutas naman mga boss, kapag bubutasan na natin, ang ginagamit natin mga boss pambutas is ganitong drill bit, tsaka yung ito. Yan, ganitong klase yung ginagamit natin. But, ayan, kung makikita natin mga boss is may pinakang gitna yan mga boss, may yung pinakang matulis. Bali yung ito mga boss, yung pinakang matulis is dito natin ngayon ilalagay dun sa nilagyan natin ng mark mga boss. Igigitna lang natin to. Tapos ito naman, dito naman sa butas dito, ito naman yung ginagamit natin kung nasaan yung pinakang mark natin, dito naman natin igigitna. Bubutasan natin ang gitna. Ito nga pala mga boss, itong malaki yung gamit natin is bali 50 mm to, yung pinakang laki nito. Tapos itong isa is, bali itong isa yung pinangbubutas natin dito, 25 mm naman boss yung laki. Butasan na natin mga boss. Ayan mga boss, nabutasan na natin. Bali ganito na yung naging butas niya mga boss. Tapos yung dito, ayan. Kung mapapansin natin gitnang gitna. Tapos ito rin. Ayan. Ikakabit na lang natin mga boss yung doorknob na ito. Ayun. Ganun lang yung proseso ng paglalagay ng butas ng pinakang doorknob natin mga boss. Ayan. Ulitin ko na lang mga boss. Magmula sa flooring mga boss is 1.10 meters. Tapos yung ginamit nating pambutas dito, ito mga boss. Ang laki na ito mga boss is 50 mm.
Tapos, ito naman yung ginamit naman natin dito is 25 mm to mga boss. Para saktong-sakto dito mga boss. Ayan, kung mapapansin natin, eh, pag pinasok natin dito, ayan, saktong-sakto. Itong pinakang lock natin. Kakabit na natin mga boss yung pinakang doorknob. Ayan mga boss, magandang hapon sa inyong lahat. Ayan, natapos na naman tayo ngayong araw mga boss. Ito na pala mga boss yung septic tank natin. Ayan. Napalitadahan na pala natin tong isang partition natin. Tapos yung dito sa kabilang side. Dito, bukas na lang natin to papalitadahan. Itong kabilang side. Pero itong kabila mga boss is okay na to. Bali hanggang dito na lang yan mga boss, yung pinakang CHB natin. Tapos i-slab natin to mga boss, itong pinakang ibabaw. Tapos yung dito mga boss, yung wall natin tsaka itong pinakang slab natin. Na first coating na natin ng primer to mga boss. Hanggang dito mga boss. Ayan. Na primer na natin to. Itong, tapos yung tiles pala natin dito mga boss. Ayan, hanggang dito na yung pinakang tiles natin. Bali nalagyan na rin natin yung mga siroho dito mga boss sa may gilid. Ito na lang sa side na to mga boss, yung pinakang natitira dito sa existing natin. Ayan. Tapos i-continuous natin yan dito mga boss, hanggang dun sa may pinakang kitchen mga boss. Ayan. Same lang yung tiles natin mga boss hanggang dito sa may pinakang kitchen natin mga boss. Tapos yung dito naman mga boss sa may second floor natin, nakabit na pala natin mga boss lahat ng doorknob ng pinto natin. Ito. Ayan, nakabit na rin natin to. Ayan, ito yung pinakang mga doorknob. Tapos yung dalawang pinto dito mga boss, naikabit na rin natin. Ito, naikabit na rin. Ayan. Bali uniform yung mga doorknob natin mga boss. Tapos yung dito sa may pinakang papunta ng balcony natin, naka-double lock siya mga boss. May pinakang lock pa dito mga boss. Ayan, may double lock siya. Ayan. Ayun. Tapos yung dito mga boss, pang 3 days ata natin ngayon mga boss na sa leak test natin mga boss. Ayan, wala, sa ngayon naman wala pang tumatagas. Pero papatagalin pa natin yan, mga 2 days pa bago natin i-tiles tong pinakang sa toilet natin. Siguro pagkatapos ng tiles natin dun sa ground floor, Isusunod natin ito mga boss, yung tiles natin dito. Ayun, yung pinakang hagdan natin dito. Ayan, natapos na pala natin i-install yung mga step natin mga boss. Makikita natin mga boss, ito na yung, ayan na nga, ito na yung pinakang space nung pinakang hallway natin. Okay na siya. Hindi na siya masikip, hindi na siya mababa tignan. Ayan, naikabit na natin yan hanggang dito mga boss. Ayan, bali ganyan yung itsura niya mga boss. Ayan, bali okay na yan. Okay na tong hagdan. Ito na lang mga boss, bukas isa lalagyan na lang natin to ng hardiflex para mai-vinyl ulit natin to mga boss. Tapos yung dito mga boss sa attic area, ayan, nailagay na rin natin tong mga itong doorknob na ito. Tapos yung dito, okay na rin to. Nailagay na rin natin. Ayan, kompleto na yung mga doorknob natin mga boss. Ayun mga boss, hanggang dito na lang ulit yung video natin. Ayan, muli maraming maraming salamat. Ingat na lang tayo palagi mga boss and God bless sa ating lahat.